Pasidungog sa mga bayani sa gitna ng lindol sa Cebu. Sa gitna ng mga gumuhong gusali, bitak na kalsada, at luha ng mga nasalanta, isang tanawin ang namayani sa Cebu, ang katatagan at kabayanihan ng mga frontliners matapos ang malakas na lindol na yumanig sa rehiyon nitong mga nakaraang araw. Agad na kumilos ang mga rescuers, volunteer medics, bombero, pulis, at maging mga ordinaryong mamamayan. Sa gitna ng panganib, sila ang unang tumugon. Walang inaalintana ang pagod, gutom o takot. Kaya naman ngayong linggo, isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Cebu ang isang pasidungog sa mga bayani. Isang seremonya ng pagkilala para sa lahat ng frontliners na nagbuwis ng oras, lakas, at minsan buhay para mailigtas ang kapwa. Sa programa, tinipon sa Cebu City Sports Complex ang daan-daang rescuers mula sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan. Nandoon din ang mga kinatawan ng D S W D, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, at mga volunteer groups na mula pa sa kalapit probinsya. Sa entablado, sabay-sabay silang binigyan ng plaques of recognition at masigabong palakpakan mula sa mga taong minsan nilang nailigtas. Isa sa mga kinilalang bayani ay si P O one Harold Tan, isang pulis mula sa Talisay City na halos tatlong araw hindi natulog sa kakahanap ng mga survivor sa isang gumuhong gusali. "Hindi ko na inisip ang sarili ko, basta makaligtas lang kahit isa pa, sulit na," ang emosyonal niyang pahayag. Kasama rin sa pinarangalan si Nurse April May Ruiz na halos magdamag sa evacuation center para alagaan ang mga sugatan. Ayon sa kanya, "Nakakapagod, oo. Pero kapag nakita mong nakangiti ang mga bata, kahit may trauma pa, dun ko naramdaman na may pag-asa pa." Sa kaniyang talumpati, sinabi ni Governor Gwen Garcia na ang mga frontliners ang tunay na puso ng bayan sa panahon ng sakuna. Ayon sa kanya, habang ang iba ay tumatakbo palayo, sila ay lumalapit sa panganib at iyan ang tunay na kahulugan ng serbisyo. Sa pagtatapos ng programa, sabay-sabay na pinailawan ang mga kandila bilang simbolo ng pag-asa. Ang bawat ilaw, tanda ng buhay na nailigtas at ng diwa ng bayanihan na patuloy na umiilaw sa puso ng mga Cebuano. At habang unti-unting bumabangon ang Cebu mula sa trahedya, hindi malilimutan ng mga tao ang mukha ng mga tumulong sa kanila. Mga frontliners na walang suot na kapa, pero may pusong bayani. Sa bawat lindol ng buhay, sila ang sandigan, tahimik, matatag, at handang magsakripisyo para sa kapwa. Matapos ang seremonya, ipinakita rin sa publiko ang isang maikling dokumentaryo na naglalaman ng mga kuha mula sa mismong araw ng lindol. Mga sandaling puno ng takot, pag-asa at kabayanihan.
Habang ipinapalabas ito, hindi napigilang maiyak ang ilan sa mga manonood, lalo na ang mga pamilyang nailigtas ng mga rumespondeng bayani. Sa pagtatapos ng programa, sabay-sabay na pinailawan ang mga kandila bilang simbolo ng pag-asa. Ang bawat ilaw tanda ng buhay na nailigtas at ng diwa ng bayanihan na patuloy na umiilaw sa puso ng mga Cebuano. At habang unti-unting bumabangon ang Cebu mula sa trahedya, hindi malilimutan ng mga tao ang mukha ng mga tumulong sa kanila. Mga frontliners na walang suot na kapa pero may pusong bayani. Sa bawat lindol ng buhay, sila ang sandigan. Tahimik, matatag at handang magsakripisyo para sa kapwa.